Kaya tayo nabibiktima eh. Kaya tayo minsan nai-scam. Ito yung mga dahilan kung bakit tayo nababaon sa utang sa mga O L A. Hindi natin naiintindihan kasi minsan kung paano ba talaga yung proseso nila, kung ilang araw ba talaga, kung talaga bang mababa ang interest o talagang malaki ang ibinibigay nilang pautang para lamang doon sa mga kliyente o sa mga tao na nanghihiram ng pera para lang makaraos doon sa kanilang mga sitwasyon sa araw-araw. Alright, magandang gabi po sa inyong lahat at uh, maligayang pagbabalik dito sa aking channel. At uh, muli, bago tayo magsimula sa ating tatalakayin ay maglalambing lamang po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo na po yung notification bell para updated po tayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending apps. So yun nga, dahil sa mga dahilan kung bakit ngayon ay nagre-review na rin talaga ako at sumusubok akong umutang sa mga O L A na ito at uh, para mabigyan ko kayo ng mga dahilan para magkaroon kayo ng mas malawak na pangunawa dito sa mga hinihiraman natin mga O L A. Kasi nga may mga pagkakataon na mas magandang manood muna kayo ng mga review, research ng ibang tao para magkaroon kayo ng idea kung okay ba mangutang dyan o hindi. Like this scenario na kahapon, kung napanood nyo yung uh, ginawa ko doon sa isa kong side channel, yung Sir Jhonny two point zero, pakita ko na lang sa inyo at uh, puntahan nyo na lang po yung uh, channel na yon. Doon nyo panoorin yung buo ng mga dahilan kung bakit ko ginagawa ngayon ang pagre-review para magkaroon kayo ng heads up, ika nga, doon sa mga O L A. And then, ito yung mga dahilan, no, kung bakit nababaon sa utang yung mga individual o yung mga kliyente nito mga O L A. Uh, pag nag-apply, ano nangyayari, di ba? Bumubungad sa atin kapag tayo nag-apply sa mga O L A is yung mga nasa harapan nila, nasa front ng mga O L A nila is ten percent to twenty percent annually at mahabang loan term ng from ninety-one to one hundred eighty days. Sino ba namang hindi makakahiram o mo hihiram ng pera sa mga ganitong klase ng mga sistema ng mga pautang? Di po ba mahihikayat, mahihikayat kayo? Kaya minsan may pagkakataon na, uy, okay ah, maganda kaya ito at magkano ba talaga yung kaya nilang ibigay sa inyo? Minsan may promising pa nga na fifty, forty, thirty, twenty, ten thousand na mga alok, mga loan offer. Pero once na kayo ay nandun na sa sistema at kayo nagbigay na ng mga info, lahat-lahat, kadalasan pa nga reject eh, di ba? Pansin nyo, kadalasan reject. Kaya ito yung sinubukan ko kahapon, yung O L A nga na ito na bagong balik sa Play Store. Uh, yun na lang panoorin nyo doon sa kabilang channel ko, sa side channel ko. Is, doon ko na-realize na Medyo, ito talaga yung mga legit na dahilan kung bakit kayo nababaon sa utang. Kung bakit nagkakaroon ng tapal system. Ito yung nangyari sa akin is yung pinili ko talaga sa loan term ko is one thousand three hundred. Dahil nung nakita ko nga na one eight yung ano, yung pinakasagad niya na credit limit, ay binabaan ko hanggang sa one three. Dahil baka mamaya hindi ko asahan o katulad niya na nangyari, bigla nga siya nag-disburse dahil sabi niya ang O L A na ito is tatawag muna for verification para malaman ko kung ako ba ay oo o hindi doon sa kanilang loan offer na one thousand three hundred. Hinintay ko po yun, pero nilagay ko po sa una kong <clears throat> uh, submit, sa una kong pag-apply ng loan sa kanila is five terms. Na nakalagay doon po sa loan term niya is one hundred eighty days. Okay? Pero may nakalagay na po uh, doon sa ibaba na first repayment ng March twenty-three. So it means may seven days. So yung five terms po na iniisip ko na yon is yung uh, ilang beses ako maghuhulog. Di po ba tama o mali? Di ba tama? Kaya nga five terms eh. So ibig sabihin, ang wala pa silang nilagay kung magkano yung huhulog ko sa una, sa March twenty-three. Tanging nakalagay lang doon, tas binago ko po ng three terms dahil baka ang inisip ko is baka mababa lang naman yung aking ihuhulog o aking magiging payment, magiging repayment sa kanila. Kaya ginawa ko three terms para mas mabilis akong matapos. Kaya wala namang nakalagay kung magkano talaga yung buo kong matatanggap at kung magkano yung buo kong babayaran. Okay? Naintindihan po. Kaya tayo nalilito rito, kaya tayo ng maraming mga biktima ng O L A dahil sa ganitong klase ng sistema na kung saan yung nilalabag talaga ng mga O L A etong Truth in Lending Act. Doon pa lang po, nilabag na nila yung karapatan ng kliyente na hindi ipaalam doon sa nangutang kung magkano ba talaga yung makukuha niya, kung buo ba o hanggang ilang beses uh, ng maghuhulog at kung magkano yung babayaran niya sa loob ng mga term na yun ng kanyang loan. Okay? So ito nga, nung tinitingnan ko yung aking pag-submit, chinek ko lahat at uh, okay naman. And then ito nga, bigla na lang ako nakakita doon sa apps ng quick dis, ano, ng uh, disbursing sa O L A na ito, na sinabihan naman ako, paalala na please keep your phone connected and expect an upcoming call for verification. Ibig sabihin, maghihintay ako. Di ba? Maghihintay ako sa loob ng isang oras. Uh, kung ako ba ipapayag yun sa magiging usapin, kung okay ba sa akin yung utang ko na yan, kung okay ba nahulugan ko ng ganitong termino ng lima o tatlong hulog, at uh, kung magkano ba yung magiging interest niya. Walang ganon, walang text na uh, nagsasabing ganito yung babayaran ko, wala.
Talagang bigla na lang siya dumating sa akin. Ito siguro yung sinasabing <clears throat> auto-disburse na hindi mo alam kung magkano talaga yung interest na babayaran mo at kung ilang linggo o araw kang magbabayad sa kanila. So yun, I understand fully na hindi talaga nila sinusunod yung Truth in Lending Act at saka yung karapatan ng isang borrower na dapat mas maunang ibigay yung repair, yung repayment uh, term. Kasi nung naipadala na sa akin, pumasok na nga sa GCash ko yung pera na one three, as in buo, wala namang problema, buo eh. Ang problema, tsaka lang lumabas doon sa app, nung binuksan ko ulit na ang first schedule ko is March twenty-three nga, twenty twenty-five. At babayaran ko siya sa halagang nine hundred twenty pesos. O di doon pa lang, makikita nyo na agad yung problemang maidudulot sa inyo. Kasi kung yung one three na yan, eh, maipit sa akin at hindi ako magkaroon agad ng sahod dahil nga alanganing petsa, ah, twenty-three pa lang, dahil ang sahod ng karamihan sa mga empleyado is fifteen at saka thirty, di po ba? So alanganin na kagad, wala akong magiging pera by that time. Doon pa lang maiipit na kayo eh. Nag-disburse tapos hindi man na pinaliwanag kung magkano yung uhulog ko o kung magkano yung babayaran ko at ilang linggo ba yan bago ako magbayad ulit, di ba? Uh, kung yan ba eh, yung three terms ko ba ay nasunod o hindi. Ganun lang po yung kasimple. Kaya yung sinabi ko na nine hundred twenty, so magkano na yung magagamit ko ron kung gagamitin ko yung pera? <clears throat> Excuse me. Di ba? Ang magagamit ko lang doon na talaga magagastos ko, kung yun yung pera na gagamit, is nasa four hundred lang. Kasi one three. Kung gagamitin ko yun, four hundred lang magagamit ko dahil kailangan ko pa ng nine hundred, dahil kailangan ko pa yung matitira, ipaghuhulog ko, ko rin doon sa O L A. Dahil wala akong pagkukunan eh. Mas okay pa nga mangutang ako sa kaibigan ko o sa kasamahan ko sa trabaho. At least may usapan kami na ganitong petsa. Hindi katulad nito na walang maayos o malinaw na usapan na magkano yung hulog ko after seven days. Di ba? Binigay agad yung pera, hindi mo na pinaliwanag sa akin kung magkano yung hulog ko. Then by that, binuksan ko ulit at tinignan ko yung repayment system nila, yung repayment details. March sixteen at ang pinaka-due date niya is March thirty. Ibig sabihin, dalawang bayad lang po siya, dalawang repayment. At hindi po nasunod yung three, three loan terms ko na pinili ko. Na dapat kung magiging one eight po siya sa loob ng two weeks, kung gagawin, kung gagawin po nila yung three terms, lalabas is tig six hundred lang sana.
Yung three terms. Kaso anong nangyari is two terms lang. Kaya dito pa lang makikita nyo na na maraming malilinlang at nadideceive dahil sa ganitong klase ng kalakaran ng mga O L A. Yung seven days, doon pa lang malaki na kinita nila sa five hundred. Uh, estimated ko na magkano yung uh, weekly na babayaran ko. Nasa ninety-one pesos kapag nag-overdue ako sa loob ng seven days. Pero overdue yun ha, pero one day lang yun, ninety-one percent na. Kasi pag nangyayari yun, kung babayaran ko siya, magiging one hundred thirty ang dadagdag sa akin. Kapag di ko nabayaran, yung una kong bayad, magiging na ano, magiging one thousand one hundred fifty something. Pag lumagpas ako ng isang araw, eh paano ko lumagpas pa? Di magiging one three na susunod, di ba? Laking tubo na ginawa nila talaga. As in talagang hindi pa sumunod doon sa ceiling of interest rate na kinakailangan na ibinigay ng B S P na inadapt ng S E C. Doon pa lang, marami na silang nilalabag na batas o memorandum dito sa S E C. Doon pa lang malabo na para sa akin na mababaon ka talaga sa utang. Napakalinaw na po para sa akin pala na mababaon ka talaga sa utang at hindi ka basta-basta makakapagbayad dahil nga lumalaki yung interest at nabibigla ka dahil hindi mo rin alam kung magkano o ilang beses ka magbabayad sa kanila. So sana nakatulong ang video ito na binigyan ko lang kayo na linaw about sa mga ganitong klase ng system modus ng mga O L A na kung saan eh para sa akin mag-ingat na lang kayo at tignan nyo muna maigi bago kayo tumuloy at mag-download at mangutang dito sa mga O L A na ito. So sana nakatulong ang video ito muli. Po ay maglalambing na pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Maraming pong salamat at hanggang sa muli.